Hindi raw approve sa Kongreso ang daily allowance hike ng A F P? Totoo ba ito o isa na namang pambubudol sa mga Pilipino? Alamin natin ang katotohanan niyan dito sa What the F***? Ang pagtaas ng daily subsistence allowance ng A F P o mas kilala sa pinasimpleng tawag na per diem ng ating mga sundalo ay unang prinopose noong August eight, twenty twenty-four sa katauhan niya ni House Speaker Martin Romualdez. Isasama niya raw ito sa twenty twenty-five proposed national budget. Happy ang mga sundalo dahil tataas ang kanilang daily allowance para sa pagkain at iba pang araw-araw na gastusin. Pero nitong nakaraan, binudol ito ng mga haters ng administrasyon. Ang hanash nila, hindi raw ito aprobado ng Kongreso. Binakbakan agad ng A F P ang maling balita at sinabing isa itong malaking fake news. To the rescue naman si House Speaker Martin Romualdez at tinuldukan ang intriga.
Regardless of whatever doubt, whatever uh, they heard, uh, that's all fake news. I, as the Speaker and the House, when we speak, we mean it and we will always deliver. You are top priority, sir. Please tell the men and women in the A F P, top priority po kayo, and uh, we are fully committed to support all of you and to keep your morale high and to always take care of you.
Ito rin ang sinabi ni House Appropriations Committee Elizaldy Co. Kaya mula one hundred fifty pesos, magiging three hundred fifty pesos ang daily allowance ng ating mga sundalo. Para sa mas matalinong Pilipino, think before you click. Ako si Benji Durango para sa What the F***?